Yes. Welcome to AJ Motovlog. For today's vlog, feature na ko ang ako bago na helmet.
Seriously, what the fuck are you doing?
Okay, so Spyder Hex2. So yung size is large. So overall, nice yung decals. Di siya sinaw, di siya glossy, so safe siya sa mga scratches. No? Ang iyang visor is scratch resistance, tapos washable, ang mga kanang mga padding sa sulod, washable siya, pwede malaban, pwede matanggal. And then yung foam is hindot, no? So ang plastic niya, okay siya. So I hope na more rides to come. Alright. And then ako siya ay ICC sticker. And then oh, shout out sa mga Spyder user, Spyder lover, and loyal sa Spyder. So, So dili siya ika kompromiso nga brand. So and then large ang iyang sukod, so it fits well naman pud sa ako kay akong naong ano, medyo puot lang yun siya primero, pero madugay na mo luag-luag ra na, normal na siya sa helmet nga kanang bago nga helmet. So dili siya modular, ano siya, dual visor okay. Di ba? Okay. Kaya ano gud siya kanang diri sa visor na siya marag lock ani diri nga pag dagang kusog dili siya mo abre abre abre, and then puot siya, no? Puot pa siya, tapos naara ang lock sa iyang dual visor, no? Ato itaas kamay para okay ang dual visor. Yeah. So na dual visor. O pa matanggal ang cellophane. So sa akong na-order sa Lazada na ko yung na-order, kantidad siya og 4,500 something. So free ship na siya. Okay. Na siya shipping fee pero naka-less man sa voucher kay naman siya pakapin nga voucher. So it comes with helmet nga dual visor plus one spare nga clear nga visor, which is kining gitaod nila is tinted. I try sa nako ning tinted og kanang night ride kung <clears throat> okay ba siya og gabi, kanang di ba siya ingon nga ngit-ngit or dark or ay hang kuan. Kay kung ngit-ngit ako siyang itaod, ako to itaod to clear nga visor. So shout out sa tanan nga Spyder user, especially sa ako asawa. <laughs> Thank you, Nay,
Feel good.
sa pagdugang sa budget. Alright. So that's all. So this is AJ Motovlog. I hope nga nakatabang, nakahatag og idea sa inyo ang akong pag-review sa ako ang helmets. Hantod sa sunod nga vlogs.